Hey guys, magandang hapon sa ating lahat. Welcome back dito sa aking channel. Once again, this is DJ Jennybet Mix TV on Remix. Alright, <laughs> DJ. Once again, Jennybet Mix TV ang tinderong Balbagiran, Mandaue City. So for today's video mga kasari, babahagi namin sa inyo ang aming napamili. Ito ay nagkakahalaga lamang ng 1,000 mahigit sa ating mga paninda ng mga pangbata mga kasari. So yung aming sinasadya doon mga kasari ay para sa ating mga pangbata na mga binibinta dahil wala na tayong display doon sa ating maliit na tindahan. So kaya ito ang aming napamili. Ito ang aming nadala galing sa Cebu City mga kasari. And meron akong nakuha dito ng isang box na lighter kasi wala na rin ito sa aming tindahan. So noong man dito mga kasari aming napamili at kahit tayo ay nakapagsara ng isang araw, so hindi pa rin buo talaga na relax ka sa isang araw kasi ang dami mong iniisip, ang daming iniisip kung ano pa ang pwedeng idagdag, ano pa ang pwedeng ibenta sa ating tindahan. So kahit sarado tayo pero yung utak natin ay gumagana mga kasari. So ganun ang isang negosyante, ganun ang isang tindero o tindera. <laughs> Sinong nakarelate dyan? So meron talaga kaming pahinga mga kasari ng isang araw sa isang linggo. Kahit papaano mga ilang oras ay nakapagpahinga tayo. So ito nga ang aming nadala galing doon sa Cebu City mga kasari. Ito ay mga pangbata lahat. And napapansin nyo yan ay puro pangbata lang. So yan ay nagkakahalaga lamang ng 1,000 mahigit yung ating mga napamili doon sa Carbon. So doon talaga kami namimili mga kasari kasi mas mura doon. And mas malaki yung ating kinikita. So alam naman natin kung saan tayo mas nakamura ay doon tayo bibili. So para naman kahit papaano ay lumalaki yung ating tinutubo mga kasari. Kasi kung dito lang sa public market ng Mandaue, talagang medyo mahal na. So magkano lang yung tinutubo mo sa isang item, nasa mga 50 na lang. Pero kung doon sa Cebu City, sa Carbon ka tayo mabili ay nasa 30 plus yung ating tinutubo sa bawat item mga kasari. So kaya yun ang aming sinasadya talaga doon sa Cebu City para kahit papaano ay medyo malaki yung ating kinikita. And pagkatapos namin doon sa Carbon mga kasari ay dumiretso kami sa La Nueva. La Nueva Supermarket. So madaanan na kasi namin kaya huminto na kami at doon kami namimili ng mga ilang paninda din para sa ating tindahan. So kagaya na lang ng mga shampoo at naubos na yung ating ibang mga shampoo doon sa bahay. So kaya namili tayo na nagkakahalaga lamang ng 2,000 mahigit mga kasari yung ating groceries items. So kung napapansin nyo dito mga kasari sa aming napamili doon sa Carbon, meron tayo ditong cord sa ating charger mga kasari kasi wala na yan doon sa ating display sa ating tindahan. So kaya naisipan ko ay kumuha na rin. So mayroon tayong display doon pero type C. So yung sa Android mga kasari ay wala na. So kaya ayan, kumuha lang tayo ng mga ilang piraso para naman kahit papaano pag may naghanap at ay meron tayong maibigay mga kasari. So ganun lang naman yung ating diskarte kung Sa mga items na bihira lang hinahanap ay kukuha lang tayo ng mga iilan para kahit papano ay meron tayong maibigay sa ating mga customer. So kaya yung ating mga mindset ay kailangan maging madiskarte. <laughs> Madiskarte. So ayan yung ating isang chichiryang transparent. So ayan, kasama sa isang box yan mga kasari sa ating napamili doon sa La Nueva Supermarket. So yan nga ay nagkakahalaga ng 2,000 mahigit lang. So hindi ko na ipapakita sa inyo kung ano yung laman. Basta yun ay groceries items para sa ating tindahan pa din. Kagaya ng mga shampoo, sabon. So yun na lang mga kasari. No? So, hindi ko bubuksan at ako'y inaantok na talaga. <laughs> Hindi, joke lang. So ako'y nagbo-voice over mga kasari kasi nung ako'y nag-video ay merong music. So para iwas ako sa copyright. At yan yung ating nabayaran. So yan yung resibo ng La Nueva Supermarket. So matagal na din hindi na ako nakapagpunta sa aking pinagbibilihan palagi sa Colonnade Supermarket mga kasari. So 2 linggo na hindi na ako nakapunta doon kasi nga doon kami sa La Nueva Supermarket. Kapag pumunta kami ng Cebu City at mamimili ng mga paninda, ay nadadaanan kasi yung La Nueva mga kasari. So kaya diskarte na lang para isang biyahean na. So diretso na sa pag-uwi galing ng Carbon, nadadaanan yung La Nueva. So huminto na kami. At meron ako ditong nabili na red onions mga kasari. Yun ay pangrekado. So konti na lang doon sa ating tindahan. So kaya kumuha lang ako ng kalahati mga kasari. And mas mura pa din doon mga kasari. Nasa 80 pesos lang yung per kilo sa red onion mga kasari. And dito kasi pag dito na sa Mandaue ay nasa 100 or 120 yung kilo mga kasari. So minsan maging wise din tayo mga kasari, no, sa ating pamimili. Kung saan tayo mas nakamura ay doon talaga tayo bibili para mas mura, mas malaki yung ating kinikita sa ating mga paninda. So yun lang mga kasari, maraming salamat sa inyong lahat sa walang sawang pagsuporta sa aking channel, sa mga nanonood sa aking mga video, sa aking mga organic viewers, sa aking mga silent viewers, maraming salamat talaga. And yun lang, hanggang dito na lang. Once again, Jennybet Mix TV, ang tinderong vlogger-vlogera ng Mandaue City. God bless.